Love generation. Feel the vibration. Laying the foundation. One world, one nation.
Yes, Jah. Rastafari give thanks.
Yun nga mga ka-ventures, hindi pa rin natatapos ang ating paghahanap ng solusyon sa tumitinding init ng panahon. Kaya naman dahil dito ay napapadpad kami kung saan saan lugar at nakakadiscover kami ng mga lugar na hindi namin inaasahan na pwedeng mag-camping, maligo, kumain at mamasyal. Tara, samahan nyo kami ngayon dito sa aming biyahe kasama si Sir Yong at si Biyahe ni Bro. Samahan nyo kami na tuklasin ang ganda ng ating lalawigan, ang lalawigan ng Bulacan.
And love to everyone we on it. I say I'm on. Threats are flip on the planet when the youths them are asked. And we change the climate. I say I'm on. Threats are flip on the planet. Rasta no deal with pollution and bandits. I say I'm on.
Nandito nga kami ngayon ni Biyahe ni Bro at ni Sir Yong sa Talampas. Dito sa, pare Bustos ba to? Hindi. O yung Bustos, Bulacan. At nandito kami sa tinatawag nilang sobrang public resort. Kaya sinabi sobrang public, sobrang daming tao. At yung kahabaan ng highway na, hindi naman to highway, pero gilid ng highway. Yung kahabaan nito is papasok ng Plaridel, lalabas ka ng Bustos. So yung patubig na to, sobrang lawak niya, malalim ang tubig kaya maraming naliligo. Lalo na sa panahon ngayon, sobrang daming gusto magpalamig. At ito yung perfect time para gawin nila to at perfect place para na rin sa kanila. Dahil unang-una, libre. Pangalawa, may mga nagtitinda. Pangatlo, may mga spot na lilim, may mga puno kung pwedeng gusto mong mag-camping habang magsuswimming sa patubig, pwedeng pwede mong gawin. Kagaya ng mga tao na nakikita namin dito ngayon. So maraming tinda dito. At uh, kaya kami nandito is para tignan yung lugar at para enjoy na rin yung lugar. Sheesh! Pumasok nga kami ng bayan ng Plaridel at sa tuloy-tuloy namin biyahe ay lumabas kami sa bayan na ng Bustos. So magkarugtong ang patubig na ito ng Plaridel at Bustos at nagkikita sa gitna ang tinatawag nilang tambubong na maraming pinapaliguan at maraming tao rin na nagpupunta para magpatanggal ng kanilang init sa katawan.
I grow, I corn strong and healthy for the banquet. I say I'm on. Tread softly on the planet, protection and love to everyone we on it. I say I'm on. Tread softly on the planet when the youths them are asked. And we damage
Dito ay hindi ka matatakot magutom basta may dala kang pera, marami kang pwedeng kainan. May nagtitinda ng kape, merienda, halo-halo at kung ano-ano pa na pwedeng meriendahin na isang tao. Kapag tapos mong maligo o gusto mo lang mamasyal, nagutom ka, ay dito ang best place na pwede mong hanapin ang mga trip mong pagkain.
and love to everyone we on it. I say
So alas singko na, marami pa rin tao dito.
on the planet when the youths them go ask. And we damage the climate. Oh no.
Uh, mainit pa rin yung sikat ng araw. Uh, dito sa tabi natin merong ano, nagtitinda ng uh, kape. So may cafe dito. Marami naman tindahan dito sa gilid-gilid na nakapwesto. So kailangan mo lang talagang baybayin itong isang buong kalsada na to para makita mo yung mga nagtitinda. So ayun, meron ditong ano, cafe. Pag pupunta kayo dito, makikita nyo rin to, cafe na to. Ayan, no? Ayan, maraming tao dyan. So, ayun, no? Mamaya maliligo si paring Yak pag dumami yung babae. Pare, gano'n ka na tagal pumupunta rito?
Matagal na pare, siguro noong two thousand seventeen na-discover ko to eh.
Ganito na itsura nun.
Ay hindi, dati rough road to. Rough road lang to dati.
Gano'n kabilis mag-rap?
Pag ganun eh. Mabilis eh.
Baka front cam, ate.
<laughs> Pero marami na talaga naliligo.
Ah, wala.
Oo eh.
Konti lang ang naliligo dito. Dati. Ano to, naging joggingan, tapos bike, ganun, mga nagbabike.
Papuro ng patay.
Kasi summer nga ngayon, syempre, na-discover nila na pwede palang paliguan.
Joggingan.
Kasi ano eh,
Sa tingin mo, yung, sa tingin mo, yung mga ibang nangingiks, nagdadala dito ng mga babae, nagdadala dito.
ay sigurado, one hundred percent. Lalo kung ganyan yung place, tingnan mo sa likod mo.
Ayun, no?
It depends.
Ayan, no?
It depends to the situation.
Pagkagabi, lintik dito, napakadilim dito pagkagabi.
So, dalahan pa na to ng mga chicks eh. Hindi tayo dapat nandito kasi mga loyal tayo.
La, la, la.
Ikaw pare, kami babae ka, dadalhin mo rito.
Ay,
Pare, kami babae ka, dadalhin mo rito.
ay,
Pare, kami babae ka, dadalhin mo rito.
ay,
Pare, kami babae ka, dadalhin mo rito.
ay, hindi, bawal ako magkumano. <laughs> Pass tayo dyan, pass.
Meron na wala ka sabi sa ilog.
Pass, pass tayo.
Oh, ito, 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 ito.
You know? Saka ngayon, naging ano na to, naging,
Bilis yun. Naging karerahan.
Naging racetrack.
pare, naging, <laughs> naging kararahan na rin to ngayon.
Naging racetrack.
<laughs> Naging racetrack na.
Pero ang dami nagpupunta talaga dito.
Oh, maraming ang tao, daming tao dito.
Masakasaan tayo eh.
Nakita niyo naman sa drone kanina. Ganun, napakahaba nung patubig na to. Pero kaya siya mukhang malapit kasi isang diretso lang ano.
Isang diretso. Pero pagka, pagka, pagka sa highway ka dadaan doon sa kabila sa may taas, mas malayo doon kasi maraming mga paliko-liko.
Highway ang daan.
Ito kasi, halos kung mapapansin natin, isang diretso lang.
Hmm. So kung galing ka ng Pulilan, ito yung looban.
Oh, ito, ito.
Oo. Dadaan ka ng Bintog, Parulan. Yung dire-diretso hanggang sa makarating ka ng Talampas,
Dire-diretso. Talampas yung dulo. Kasi paglabas mo uli nun, ay mag-highway ka na uli.
Bustos na, papunta ng Bustos.
Oo, oh, Bustos na.
So yun. Yan ang daan dito pag uh, pupunta kayo dito. Ang daming naliligo dito, sobrang daming naliligo.
Hindi pa naman yung waste.
Tsaka hindi ka naman na uh, magugutom kung may dala kang pera. Ang dami din ano dito, tindahan. Uh, pwede mong bilan.
Ang dami din foreigner.
<laughs> Oh, yung mga dumadaan foreigner eh. Yung mga dumadaan ibang lahi eh.
Foreigner.
Daing afam. Okay ka, kung gusto mo makapangasawa ng foreigner, punta ka dito.
Dali mo dito.
So, tulad nito, Nigerian.
Ayan. Daan, change, <laughs>
Tigil.
Nag-inchi ka po.
So mamaya abangan niyo si biyahe ni bro. Malulunod si biyahe ni bro eh.
Tatalo tayo.
So tatalo siya mamaya.
At ipapakita nga namin sa inyo kung gaano karami ang mga nagtitinda dito at kung gaano rin kadami ang tao dito na tumatangkilik na mamasyal sa kanilang mga paninda.
Love generation. Feel the vibration.
Mahangin na lugar, presko, masasarap na pagkain at maaliwalas na tanawin. Kaya babalik-balikan mo ang tambubong na tinatawag nila. Nang humupa na ang dami ng tao, nagdesisyon ng tumalon si biyahe ni bro para maligo. At kahit sabihin natin na patubig lamang ito ay marami ditong naaksidente, nalulunod at nasasawi. Kaya meron silang ganitong mga banner na nakalagay para iwas na rin disgrasya sa mga naliligo dito. At dahil nga libre, sana ay ayusin din natin yung mga basura na ating daladala. Dalhin din natin pauwi.
So magandang hapon po sa inyo lahat. Andito po kami ngayon sa patubig ng Bustos Plaridel. Baka po may nakakita sa inyo, baka po may nakakilala sa inyo nang nawawala po na yun. Kita nyo ho, siya na lang ang naliligo ngayong araw dito. Kahit paggabi na, siya na lang ang nananatiling lumu lumulusot dun sa may tulay. Talagang may toyo eh. Ayun no? Nasisira na ho ang ulo, baka po mayroong pwede mag-rescue. Tama. Kita nyo, yung iba, yung iba ho, iniiwasan yung agos, siya naman pinupuntahan. Talaga may toyo eh.
Sabik sa wave pool. Wave pool.
Shout out po kay Kapitan Dennis. Baka po pwede ko itong libre ng ligo sa wave pool nyo.
Pag
Mamamatay ho to, mamamatay ho to dito. Ayan o. Ano? Mawawalan ho kami ng Derek Ramsey ng Dampol First. Ito nyo. Oh. Ay, may toyo ka ano? Ha?
Wala yung binabaw.
Oh, mababaw daw, mababaw. Hindi ka tumalon sa Pacific Ocean. <laughs> Mababaw daw. Yan po si Muro Ami, si Cesar. Si Cesar Muñaño. <laughs> Ano masabi mo? Batang may laban.
Malaki yung binabaw.
Mababaw, hindi safe. Pagka nag-dive ka, sabog sigurado ulo mo. Pwede.
Ha?
Sinukat ko eh.
Tamay ka ulit.
Wala yan.
Lalo, kukuha pa tayo ng cottage, ano ba? Magtatagal pa.
So may mga cottage din pala dito kaya. Ayun o. Parang bahay ng duwende. <laughs>
May cottage pa, ano?
Kaya pinaparentahan nila tata yan dito. So pag, pag pupunta kayo dito sa ano, patubig, pwede kayo magrenta.
Magkano yung cottage? Ah,
Uh, ano to? Ah, uh, three five.
di, twelve thousand yan, overnight. <laughs>
Tayo. Marami pa rin tao kahit gabi na.
Nagkaroon ng tampon, tampon na ano, walang person.
Yeah. Sarap na agos, oh.
At kat mo yung ubo ko rin. Ano to?
Ayoko lang maligo eh kasi hindi safe yung tubig eh. Amoy, amoy tot-o. <laughs>
Tangina.
Sa hindi yan maselan, pwede yan.
Oo. Sa hindi maselan, pwede, pwede. Pwede nyo inumin pag di ka maselan.
<laughs> Pero sa maselan, dito pwede.
Pagka pala ganitong hapon dito, para may lalabas sa aswang. <laughs> Ganyan yung ambience. Yun,
Para kaya sa probinsya na wala, wala. Mga antique, mga antique.
oo, oh, para hindi secure, ah, ganun. <laughs> Para secure. Ito nyo, para pag tumambay ka rito, maya maya na, mamamatanda ka na. So ito, twelve five to overnight. <laughs>
Hindi talaga ba?
Pag ka dalawa, may discount yan, thirty thousand.
Parang rinig ka na may ari.
Wala alam pumunta rito, mag
Ah, ano yan?
Pakita mo kasi lapitan mo.
Air condition yan.
Hindi mo, hindi mo makikita nila.
So may aircon yan, may aircon.
Wala. Hindi ka ako makikita.
So ang pinaka nagpamahal niya kasi may chimney.
Eh ano, yung ano tawag.
May chimney sa dulo.
twelve thousand ano?
O pagka yung katirikan ng araw, sobrang daming tao rito.
twelve thousand eh. Nasa outdoor.
Para pagka yung Sabado.
Pare, twelve thousand nasa outdoor, hindi naman aircon.
Kanina mga nakatao dito, mga naka-raptor pa eh. So dito medyo mahangin nga lang kaya masarap dito.
Doon, masarap din doon. Doon tayo, tara, dito tayo.
Doon na yun. Oh, yung gamit mo. Dala natin gamit.
Pare, doon masarap.
So dito sa kabilang side ng ano, sobrang public resort. <laughs> Ah, ito. Marami silang cottage dito na siguro ano lang to. Ah, mumurahin yan ang cottage lang. Kumbaga talagang pahingahan lang, silong lang. Kung gusto magkainan. Dito sila pupwesto. So ayan yung mga cottage, cottage sila. So ayan yung mga cottage. Ito yung may-ari ng mga cottage. So malakas naman ba negosyo ko yung summer?
Sakto lang. Malakas. Malakas ang baso, gala.
<laughs> Ayan, marami pa rin tao kahit na padilim na.
Kung nais nyo ng budget-friendly na pamamasyal, ay mainam na magtungo kayo dito sa Matambugong, Plaridel, Bustos. So makikita niyo yan paghahanapin nyo rin sa Google Map. Ang isang malaking diretsong kalsadang ito kasabay ng patubig niya ito ay swak na swak sa pamasyal nyong pamilya. Lalo na kung nagtitipid ka. Kaya let's go! It's more fun in Bulacan.